Go, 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 Cong Jil!
Cagraray Island deserves the best public service. Sana tabi, mahiling nindo ang bagay na yan sa katauhan ni Congressman Jil Bongalon.
One three one Ako Bicol Party List!
In behalf of Team Global Albay, saro pong dakulang pasasalamat. Sana po mga tugang hanggang sa Mayo dose, wara pong magbutas sa samuyang grupo dahil kami po mas lalong matrabaho kung ano po ang samong mga advocacies, iyo po ang samong sisiguraduhon. Ako po si Diday Co ang nag-aaspirar para maging vice-gobernador nito sa maabot pong panahon. Inot ko po natatrabahohon na maibalik ang Albay sa Bicol Region, maging numero uno po pag-abot sa turismo.
Tiwalaan nindo ining aki, sarong abogado, asin may dakulang puso na manirbihan sa Primer Distrito kang Albay. You deserve all the best pag-abot sa public service. Panahon na na ang sendong magiging leader sa Primer Distrito kang Albay, hali sa bagong henerasyon king mga leader Hali duman sa tatao, asin mas may kapasidad. Dapat ang saindong leader, dara-dara, serbisyo, bakong perwisyo.